Ay, Madam Lore, patay mo nga yung ano, kay Maingay. Ayan. Ayan guys, si ano, si Ate Los. Ayun nga pala guys, si ano, si Ate Los pala nga, ano, ah, humingi siya sa akin, ano, humingi siya ng tulong kay ano, kay, sinabi ko kay ano, kay Ate Los, yung kailangan po ng ano, yung paglilibingan ng ano, yung asawa niya, kahit yung sa apartment lang, eh kulang po kami sa ano, sa financial. Kaya kinausap ko siya, ang sabi daw niya, yung ano na lang daw, yung sementeryo na lang ang kulang. Kasi pero itong chapel, bayad po dito ng ano, bayad ng kapitan. Kaya, pero yun, yun lang ang kailangan, ano, yun lang.
Oh, yun lang, yung libingan lang.
Yung libingan lang ang kailangan. Kaya nanawagan tayo kay ano, kay Madam Lore, sana Madam Lore, sana matulungan mo kami sa problema. Kasi ano na ngayon, eh, Miyerkules na ngayon, Huwebes na bukas.
Linggo ang ano, libing.
Oo, linggo ang libing niya, eh, wala pa kaming ano, wala pang yung apartment, yun ang, yun lang talaga ang kailangan. Kaya eh kung makikita mo ito, Madam Lore, sana matulungan mo sila dahil wala din ako eh, hindi, wala, wala rin akong maibigay sa kanila. Eh, nagba-vlog din ako, kaso lang wala pa akong kita. Eh kung may kita lang ako, ako sana sasagutin ko sana, kaso lang wala pa eh. Kaya naisipan ko, Madam Lore, na lumapit sa'yo. Kung ano, kung gusto mo, Madam Lore, ah, pasyalan mo lang dito. Dito lang to sa may ano, sa may Santa Maria, Bulacan, sa may chapel, ano.
Immaculate.
Ah, Immaculate Chapel, no?
Oh.
Yun. Oo. Ayan nga pala ito, ito nga pala si ano, si Ate Los, ito po yung asawa nung namatay. Ayan. Kaya ano, nahiya naman, nahiya daw siya, ano, nahiya daw siya magsalita sa video. Kaya ako na lang ang magsasalita para sa kanila. Kasi wala din silang ano, eh, wala din silang wala din silang pera, wala din income.
Wala kasi kami mga kamag-anak dito.
Oo, wala daw silang ang kamag-anak. Eh, yung mayroon mang kamag-anak malayo.
Mindanao pa.
O sa Mindanao, tapos sa Bohol. Kaya eh, ako na lang ang nandito, ako lang lagi pumupunta. Eh, kita mo naman, Madam Lore, walang katao-tao, Madam Lore, ayan o. Oh. Ayan, Madam Lore, walang katao-tao talaga. Oh. Ayan.
Ano, napakalinis Madam Lore. Walang ano, walang katao-tao yung ano, walang katao-tao dito. Ayan, Ate Los, magsalita ka, sana matulungan mo kami.
Sa, sana ma'am, matulungan mo kami ma'am. Walang-wala din kami.
Ayan.
Kasi kami lang ang nandito. Wala kaming kamag-anak. Nandoon pa sa Mindanao o sa Bohol. Yung kamag-anak namin.
Sabihin mo yung kailangan lang namin yung sa apartment.
Kailangan lang namin yung sa apartment, yung libingan. Sana matulungan mo kami, Ma- Ma'am Lore. Ano pangalan, Lore?
Lore. Tapos sabihin mo kung gusto niyang pumunta
Kung gusto niyo pumunta dito, okay naman.
para ma-interview mo kami.
Oh.
Ah, eh.
Kas, kasi ang libing, Domingo pa.
Ano, Bisaya din yun eh.
Ah, Bisaya din yan.
Hmm.
Ah, mabuti, Bisaya.
Ayan, ah, ayan Madam Lore, ah, medyo narinig mo yung salita ko dahil ano, hindi siya marunong magsalita dahil nahihiya siya. Tsaka ano, pati Madam Lore, medyo ano siya, ah, mild stroke, mild stroke din siya. Tapos na nawala pa yung ano, yung asawa niya, namatay pa. Eh,
Bago lang ako na-stroke.
yan.
Dalawang buwan, magdalawang buwan pa lang.
Hmm, dalawang buwan pa lang siya na stroke. Kaya ah, kung pwede Madam Lore, ah, kahit kunting ano lang, financial lang Madam Lore sa libingan lang ng asawa niya, ah, kung pwede, eh, matulungan mo kami. Pero yun, yun na lang talaga kailangan, wala na.
Oh, yun.
Hindi, kakausapin ko rin siya. Magkano ba yung sa libingan?
Hindi ko alam. Hindi pa namin nakausap. Kasi yung, ah, yung ano, yung, yung kabaong na yan, kami na lang magbayad.
Ah, siya nga pala, yung ano pala, problema pa pala, yung ano, yung kabaong pala.
Oo, kabaong. Hindi pa namin nabayaran.
Pero ang importante doon, Madam Lore, yung ano, ang, yung libingan lang ang kailangan talaga dahil walang wala.
Libingan.
Ah, guys, sa lahat po ng ano, sa lahat po ng makapagpanood itong video na to, ako po guys, ah, ano, ah, ako po kumakatok sa inyong mga puso, no, sa handa pong tumulong sa kanila, kahit kahit piso-piso lang sa GCash para lang matulungan ah, yung pamilya nila Ate Los. Saka pangalawa, may ano siya, may ah, stroke, mild stroke. Kahit yun lang ano guys, yun lang, kahit yung paglibing lang ang kailangan namin. Kasi wala, walang, walang tala, walang wala talaga kami. Kita mo naman sa video, walang katao-tao, di ba? Kaya Uh, yan, uh, yan Madam Lore, uh, maraming maraming salamat Madam Lore. Sana matulungan mo sila kahit yung pang-living lang Madam Lore, kahit yung apartment lang. Eh kung gusto niyo pumunta rito, wala namang problema. Nandito lang to sa may Santa Maria, Bulacan. Dire-diretso lang yan pag galing kay sa ano. Pag, uh, pag galing ng grotto, makikita niyo yung chapel bandang kanan. Pero kung gusto niyo Madam Lore, uh, Madam Lore, tawagan niyo ako para mag-meet tayo dito. Para makapunta din kayo, para para sigurado talaga, di ba? Para makita niyo yung sa personal kung gaano talaga kahirap dito. Kita mo, walang katao-tao. Na ano nga Madam Lore, medyo malungkot nga dahil siyempre kami-kami lang dito, wala, wala din. Wala din akong trabaho, wala din akong na uh, financial na pumasok na pera kasi nagba-vlog nga ako pero wala pa eh. Kailangan ko pang ano, kailangan ko pa na yung ano, yung views. Um, siguro uh, mamaya Madam Lore, kakausapin ko yung anak niya, yung naglalakad ng papel para makuha ko yung ano, sa yung tawag niya, yung sa sementeryo, kung magkano talaga yung halaga ng apartment. Imi-message na lang kita ma, uh, mamaya Madam Lore. Hanggang dito na lang Madam Lore, medyo mahaba na yung video namin. Uh, maraming salamat. Saka uh, pasalamat ka na lang.
Salamat po, Ma'am Lore.
So sana matulungan mo ako.
Sana matulungan mo ako sa problema ko.
Ganoon na lang. Ganoon na lang Madam Lore, uh, titext na lang kita mamaya. At saka yung video na to, ipapasa ko rin sa'yo mamaya para makita mo. Hanggang dito na lang mga Madam Lore. Maraming salamat ulit sa iyo Madam Lore.
Salamat po.
Bye-bye.
Sabihin mo siya ng like mo.